Kailangan na lang nimong undangon bahalag gusto pa nimo nga mopadayon. Nakasuway na ba ka sa ingon ani? Naranasan mo na ba yung ganito? Yung feeling na gusto mo pa sanang ipagpatuloy pero hanggang dito na lang. Yung mga nakasanay ay dapat na lang kalimutan upang di na kayo magkasakitan. Abi nimo kamo na jung duha hangtod sa kahangturan. Sa kataas sa inyong giagian, diri na lang pamutaman. Yung long conversations niya noon, iniiwasan na niya ngayon. Nagka-cold na siya sa imuha, dili na pareha sa una. Kinsa ba gid ay ang gabag-o? Ikaw o siya? O kamong duha? Mao nang hanggang dito na lang talaga. Hanggang diri na lang ta kutob ha. Lami na kaayo undangon bahalag gusto pa ka nga mopadayon. Kung tinuod ang pag-ingon niya sa imo og paalam, sana hindi na siya magparamdam. Dahil mas lalong nagiging mahirap lang kapag tinapos na. Pero muli lang din nabang palang mangungumusta. Nahanad ka nga naa siya. Nasa mga kamay mo pa yung mga bigay niya. Yung mga panahong mahirap talaga siyang kalimutan. Sinunog niya at sinunog mo na rin ang inyong mga larawan. Mga nakasanayay dapat na talagang kalimutan. Sino ba talaga yung nagbago? Ikaw o siya? O kayong dalawa? Talagang nakakasakit ng damdamin yung mga bagay na walang katapusan. At ang mga pangyayaring sana di na lang nasimulan. Kagaya lang ng iyong naramdaman at iyong pinagdaanan. Kaya nga ang tanong ng karamihan, kakapit pa ba ako? O bibitaw na? Hihintayin pa ba kita? O titigil na?
Remember na huwag mong ipilit yung sarili mo sa taong sumuko na. Pinagtagpo lang kayo ng tadhana, pero hindi kayo yung itinakda. At huwag na huwag mong ipilit yung sarili mo sa kanya dahil walang sumasaya sa isang bagay na sapilitan lang. Lagi mong tandaan na darating din yung taong para sa'yo. Maghintay ka lang. Kapag alam mong hindi pwede, huwag mo nang ipagpilitan.